Ay, tagos pala yan dyan, pre. Hmm. Ah, ito yung ilalim ng bahay nila.
Ayan, biga.
Ayun, may biga nga dito. Dito kami sa ilalim. Ay, may ano pala eh, dudugtong pre.
Hmm, abang na.
Hmm.
Hindi ka sa kabila ako, sabi mo.
Ito ba yung inapakan natin?
Oo.
Ito na yung sinasabi ko, pre. Oh. Kahit wala nang ano to. Kasi ito, may asintada pa ganon.
Oo.
Oh, maraming sasalo sa kanya dito. Ito lang kailangan natin, oh. C R din pala ito.
Oh, yan. Yan ang biga.
Ito yung C R sa dito.
Hmm, sa kwarto na yun. Baba.
Maraming sasalo sa kanya. Kaso lang, pag nag...
Oo.
Ito yung, ito yung isla ba, no? Malaki nga din. Tapyasin to, pre, oh. Tatapyasin tong Tomas na to. Pati, tapyas din yun.
Oo.
Saan papunta ang tubig nito?
Dito.
Ito pala yun, ang ano nito.
Yan na ano na mananabong.
Dito tayo mag-sinsel, pre. Kalawit na naman tayo ng bakal dyan.
Hmm, mataas kami, mataas na, di ba? Oo, yan, abot yan.
Oo. Kalawit tayo ng bakal ulit dyan. Ah, good morning sa inyo. Andito ulit kami mag-estimate. <laughs> Matagal na hindi. Isang linggo walang ano ah, walang vlog-vlog. Dito ulit kami mag-estimate. Estimate kami dito. Yung good morning sa mga ano ko dyan, supporters. Balik trabaho ulit. Hindi pa ako naka ano, naka-vlog. Sama pakiramdam ko. Ito po yung kilaki rin nito. Yung dingding niya oh. Saan? Hmm. Hanggang dito lang to sa poste ano.
Oo.
Ito mayroon din tong kabila.
Meron.
Ay, ito na lang palang dulo ang lalagyan natin big <laughs> bigat no.
Yung sinay kamay.
Ito lang, ito lang pre, ang sundo natin, itong poste nila na to.
Kabayan, no?
Itong kabahayan ng poste nila. Tapos may dingding na to pre, may asintada to sa C R, di ba?
Oo, tapos kusina to.
Kahit wala na itong biga, itong gitna na to. Kasi may sasalo naman sa kanya asintada. Kanya eh.
Laki nga to.
Ha?
Malaki nga to, dalawa to eh. Doon sa kabila eh, no?
Doon ka pre, akin ang dulo ng metro. Sukatan lang namin yung ano.
Yan, doon mo sa dingding. Para sure lang sukat.
Dose, pre.
Ha?
Dose.